Believers, sa lahat ng mga gustong magnegosyo ng low budget lang or low capital, ano nga ba ang pwede natin gawin? Okay? So ngayon, nandito tayo sa bagsakan dito sa palengke ng Dinalupihan. Ito daw yung bagsakan ng gulay. So pwede tayo ditong magsimula kung low budget ka lang. Like for example, meron ka lang 5,000, 5 or 7,000 or hanggang 10,000. Marami tayong pwedeng gawin na negosyo. Pero ikot muna tayo dito bago natin banggitin. Ano-ano ba yung mga negosyo natin pwedeng gawin? So ito, ang daming gulay. Excited nga ako eh. Kasi gulay talaga ako eh. Gulay is life. Aling Tisay, eto pag-usapan natin na pag namili ka dito, una, pwede mong ibenta sa barangay nyo, pwede mong ilako, pwede kang gumawa ng ulam. Ito, Aling Tisay, ito yung mga gulay, no? Pag namili ka dito ng gulay, ano yung mga pwede natin gawin? Kasi low capital lang tayo eh.
Ang presyo nila dito, Doc, parang presyong bagsakan na yan eh. Yung presyo, mababa.
Mababa.
So, pwede, so dito talaga namimili, Doc, yung dito kumukuha yung mga nagtitinda sa palengke.
Kaya punta ka sa bagsakan. Okay. So kung meron kang pwesto sa palengke, kasi low capital, ibig sabihin sa bahay lang, sa barangay, pwede ka kasi magpwesto sa bahay mo, no? Dito ka bibili.
Tapos dito mamimili.
Okay.
Actually, ito yung balak ko na gagawing bagong panindahan.
Gawin. Oo.
Idadagdag ko dun sa, di ba yung pwesto ko sa tindahan? Ito yung naisip ko na ano na itinda.
Okay.
Mamimili dito kasi hindi naman gano'ng kalaki yung budget na kailanganin mo.
Siguro pwede dito kahit 5,000, no?
Ay, sobra pa yun, Dok.
Sobra pa yung 5,000. Bukod doon, pwede ka ring magluto yung pinamili mo dito, pang ulam.
Ito, panluto mo, oo, malaki malaki ang magiging diferensya nila dito kaysa dun sa dadalhin mo sa palengke.
Okay. And pwede ka rin siguro, ano, Aling Tisay, eh, mag-distribute sa mga kantin, sa mga karinderya.
Meron, pwede mo rin yan gawin, Doc, na mamimili ka, di ba?
Dito, oh.
I-online mo, free delivery.
Ah, sa barangay nyo, no? Yun. So, yun, Jelivers, kailangan mo lang talaga medyo gumalaw, lumayo ng konti para makabili ng mura at ibenta sa barangay mo.
Oh.
Tara.
Ayun yung marami dyan ngayon, eh, Doc, yung uso ngayon, yung namimili sila dito, tapos pinapost nila free delivery.
Oo.
Kasi kung ako na may bahay, no, malaking less sa akin yun sa oras, sa pamasahe, di-deliver na.
Di-deliver na lang sa akin. Ayun, so ang dami natin palang pwedeng gawin, no? Low capital lang. Tara, Aling Tisay, ikot tayo. Tingnan natin. Bibili tayo dito. Try natin. Pau! Pau!
Si Pao kasi, may pwesto sila sa Olongapo. Pao, paano ba natin malalaman yung mga mura? Samahan tayo ni Pao kasi si Pao, may pwesto sila, no?
Mga ano, sa mga bundle-bundle dapat.
Sa bundle-bundle tayo magpunta.
Oo.
May nakita ka na ba nakabundle? So, pwede ka ring magmingi ng tips or magpatulong sa mga sanay na sa palengke, no? May pwesto kayo sa Olongapo, no? Mayaman kayo, no? <laughs> Alin ba yung mga nakabundle?
Yung mga 50 10 kilos.
Ah, mga 10 kilos, yun pala. Aling Tisay, dapat pala, bibili ka pala yung mga nakabulto.
Yung mga bulto-bulto, makakamura ka doon.
Yung mga 5 kilos, 10 kilos, ayun.
10 kilos.
Kesa sa bibili kang per kilo.
Then, pakita mo yung mga naka-plastic na mga malaking ganyan.
Ito. Ah, sa mga ganito, Aling Tisay, di sa ganito pala bumibili.
Oo, ayan na yan yung mga, di ba yung nagro-rolling na nagta-tricycle dito?
Ito.
Ayan na yun. Yung nakakolor.
Ito pala yun, ito.
Bundle-bundle.
Bundle, bundle. Saan yung puto kinuha, kuya? Saan siya galing? Ah, Pampanga. So ito, kuya, magkano isang kilo? Ay, magkano isang ganito? 200, oh. Ilang kilo to? Kuya, ilang kilo to? Ilang kilo?
Saan po
Ah, ito pala, 10 kilo lahat. To, 20 lang to. Halimbawa, magkano naman ang dagdag mo dyan pag nagbenta ka? Halimbawa, bumili ka ng kamatis, that's 200, 10 kilo.
Kunwari, bumili ka ng kamatis, 200, 10 kilo. Pwede mong ibenta ng
So, 20 isang kilo ang puhunan, no?
20 isang kilo. Mga 30 o 35 isang kilo.
Oh, so, kikita ka ng 15. Imagine mo yun, no? Halos mahigit kalahati na yun. Mahigit kalahati yung kita mo. Yun, so bibili tayo. Ito si Sir Tong, siya may-ari nitong mga paninda.
Babalikan na lang namin yan.
So, ito, kuha mo lahat siya sa Pampanga, no?
Apo.
Ano oras ka nagsimula dito?
Alas 2 po ng tanghali.
Alas 2. Hanggang mamaya lang kayo. Ano, magdamag.
Tapos na po siya niyan. Di-deliver ko na po siya ng Longga po. Balanga.
Ah, nagdi-deliver ka sa Olongapo.
Oo. Tingnan mo.
So, ibig sabihin po, ilan lahat yan, ano?
Item?
Oh.
Mga
Dami, no, kuya? No, 300 yan.
300. Meron pa po kasi parating na iba pong.
Oh. Kaya sa lahat ng mga ano, pwede kayo magpunta ng mas maaga. Oh, thank you, Kuya Tong, ha?
Ah, sige po. Okay na.
Kasi para matulungan natin yung mga followers natin magkaroon ng negosyo. Kasi ito pwedeng paninda to, eh, no?
Opo, kung bibili niyo po ito ng 20, binili niyo po ng 20, pwede niyo patong 35 yung kilo.
35, no? Ayun talaga yung, tama si Pao, eh. Ang ano mo talaga, 35 per kilo.
Isang ano.
Baka pwede natin din itong palang itinda, no?
Kaya nga po, dito po ko.
Kaya nga sabi ko sa'yo dito,
Dito po ko.
Ma'am Rose.
isang pipino pa.
Ma'am Rose, pwede tayo magtinda, no?
Pares lang po yan.
Delivers, mamaya pag-usapan natin. Actually, ang dami mong pwedeng gawin na negosyo.
Bagyo.
Ito naman, dadali natin sa Makati bukas. So, ito, Delivers. Ano lang to? 200. 200 to, no? 200 lang. Okay, Delivers. So, natapos na tayong namili. Marami naman tayong nabili. So, again, low capital business na pwedeng simulan ng bawat nanay o tatay or kahit kayo mag-asawa para may income kayo. Mamili kayo dito sa bagsakan. Then, ang dami nyo ring options para ibenta yan. Basta mahalaga, start small. Sa halagang 5,000, magkakaroon ka na ng negosyo dyan sa bahay mo. Let's go, let's go!